Magandang araw sa lahat. So, nandito tayo ngayon sa outlet natin. Yan, so mag-pull out kami sa piso net namin. So, ito yung piso net namin. Ayan. So, dalawa. Saka mayroon pa sa loob. Keyboard. So, ito yung sa loob. Ayan, so pull out na namin kasi yung nilagyan namin, bumili na sila ng panibagong piso net nila. Ayan. So, apat ito. So, ito yung ililipat namin sa kabilang outlet. So, ilalabas na namin. Ayan, apat yan, apat. So, ito po yung sa kanila. Ayan. So, ito yung pinalit nila. Ayan, ito yung sa kanila. Bali, apat rin. Ayan, apat. So, yung sa amin, give up na namin yung sa amin kasi meron na sila. Saka yung piso wifi nila nandun. Yan, so pinalitan na rin. Sa kanila na rin yung piso wifi, and then sa amin, pinull out na namin. Actually guys, ito yung nangyari. Pinutol na nila kasi sila nang nagtabi sa unit ko. Yan, putol na yung mga wires. Pati dito. So, putol-putol na yung mga wirings natin. Ayan, wala nang plug. Ayan, linisan muna namin para diretso na paglagay doon sa kabila. So, binuksan muna namin yung sa likod. Ito yung setup sa piso net natin. So, yung CPU nasa likod. Nasa likod yung CPU. So, ganyan po. Ayan. So, ganyan yung setup. And then, dito sa harap, so, ganito po yung forma sa harap. Yan. So, ganyan po yung forma. Ready for transfer na itong piso net natin.
Diri pikas. Diri. Ara. Okay. So, success na yung paglilinis namin. So, dadalhin na namin to. Lipat namin sa kabila. Bali, itong dalawa lang muna yung dadalhin namin kasi dalawang box lang yung kasya doon sa sasakyan. Ililipat na namin to sa kabilang outlet. So, ayan, karga na po namin yung dalawang unit. Tapos yung dalawa, babalikan na lang namin. Malapit na tayo sa area na lalagyan natin. Ayan, dyan lang sa unahan. Yan, nandito na tayo. Malapit na.
Ang wifi ko, may signal ko.
Yan. So, nandito na tayo. Yan. So, nandyan. Yan yung lalagyan natin. Puntahan natin. So, ito yung lalagyan natin dito. Yan. So, titingnan natin kung kasya yung apat. So, ito yung piso wifi natin. And then, dito sa loob. So, dito tayo maglagay ng piso net. Yan, dito natin ilagay. Yan, tamang-tama. So, yan na yung box natin. Yan, ipapasok na. Ayan. So, kasya dito yung tatlong box. Yan. Yan, so ito na yung pangatlong unit natin. Yan. Yan, so titingnan natin dito sa loob. Ito na yun. So tatlong unit lang yung ilagay natin kasi pag apat hindi kasya. So yung isa nasa sasakyan pa. Yan, working na yung dalawa. Tapos itong isa, yan, i-set na namin. So dito tayo kukuha ng connection papunta doon sa computer natin.
Dito, dawat dito.
Ah, wala kay gi-off man to.
Dawatin mo at dawatin.
Dawatin. Yan. So dito natin ilagay, mayroon tayong switch hub dyan. So, dyan natin ilagay. Bago natin ipagpatuloy yung video natin, yan, kumakain muna yung installer natin. Yan, kumakain sila ng karnabal. Yan, bago natin ipagpatuloy, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel natin. At pakipindot na rin sa bell button para updated kayo palagi sa video natin.
Yan, so ito yung snacks namin. Ito yung tinatawag na karnabal. Ano bang tawag dito sa Tagalog? Yan, karnabal. Tapos mayroon tayong bagoong. Yan, masarap.
Bagoong.
Bagoong.
Bagoong mo ni guys.
Almost done na yung pisonet natin. Yan, malapit na. Yan, maya-maya matatapos na to. Yan, kakabit na natin. Yan. So, yan na yung connection natin. Diyan tayo kumukuha sa piso wifi. Then, papunta doon sa ating piso net. So, try na natin kung may connection. So, ayan, medyo ginabi tayo. Pero tapos na yung installation natin sa piso net. Ayan. So, success na po. Ayan. Tapos yung ibang mga waiting dito, yan, nandyan. Waiting yung iba. So hanggang dito na lang yung video natin. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel natin at pindutin ang notification bell para updated kayo palagi sa next video. Maraming salamat.